Good day, guys!
Balak ko sanang lumabas ng bahay kaso sobrang init na talaga ng panahon.
Biruin
mo nga, pumapalo na ng 50 degrees yung init dito sa Qatar.
Partida
pa nga yan kasi nagsisimula pa lang yung tag-init.
Kaya
nga napaisip ako kung paano pa kaya sa mga susunod pang mga buwan.
Kaya
nga bago pa ako mainitan ay kinuha ko na tong yelong pinatigas ko sa ref.
Kailangan
nga nating laging i-refresh yung sarili natin para makaiwas tayo sa heat stroke.
Gamit
nga tong pangkahit ko ng yelo ay gagawa ko ng sarili kong halo-halo.
Hindi
ko na nga kailangan lumabas para lang makakain ng halo-halo.
Lahat
nga kasi ng pagkain na gusto kong kainin ay dito ko na lang lahat ginagawa sa bahay.
Bukod
nga kasi sa mas makakatipid ako, mae-enjoy ko nga kasi mas marami pa akong makakain.
mas Tapos
nga kung ano pa yung mga pagkain na gusto kong kainin.
Lagi
ko pa nga yung nachachambahang nakapromotion.
Hindi
ko nga alam kung bakit napakaswerte ko makachamba ng mga pagkain nakapromotion.
Siguro
nga kasi dahil madiskarte ako sa pagkain.
Pwede
kasing yung nakapromotion item ay hindi naman gusto ng iba.
Tapos
nga kung magugustuhan naman nila ay tinatamad naman silang magluto.
Kaya
nga kahit makakita pa sila ng maraming promotion, naman nila to bibilin dahil ayaw nilang paglaanan ng oras gawin.
hindi Sabi
nga kasi nila, bakit pa nga sila mag-aaksayang gawin kung kaya naman nila tong orderin?
Yun Kung sino
nga lang. nga yung malimit hindi alam kung paano yung proseso gawin.
Sila
nga kasi yung malimit na palaging may complaint.
At
yan, nakagawa na nga ako ng sarili kong halo-halo. Murang-mura nga lang po yung nagastos ko dyan kasi puro promotion naman yung gamit ko dyan.
Hindi
naman kasi kailangan laging espesyal.
Hindi
naman din kailangan na laging mahal.
Ang nasatisfy
importante naman, na nga yung cravings ko tapos hindi pa ako gumastos ng malaki.
Sabi bakit
ko naman sa inyo, ko pa nga o-orderin kung kaya ko naman lahat yan gawin?
Kaya
nga sa mga hindi pa nakapollow sa aking Facebook, TikTok at YouTube, baka naman.
Thank
you for watching. Have a nice day and God bless you all.